Hi guys, good morning. Nandito na naman tayo guys, balik duty. Okay. Kasama ko pa rin ang mga kasama ko, pala yung kasama, si Boss Reggie, idol ng bayan. Ayan, si Boss Lag. <laughs> Boss Lag. Ha? Ah, para mahalin mo guys.
Mahalin yun. Ikaw, bayaran ba't ka sa Imong kabuang.
Gani na. <laughs> Para, eh, paano ka ba? Guys, tuloy-tuloy lang ang pagsuporta dahil napansin na tayo ni Pareng Meta.
Po. Ang Yomi Obina, sa wifi po Ma'am Airtech. Ah, guys, eh, Boss Manuel na agresibo. Pare, boss.
Ubina.
Palagay mo lang yung pangalan. Kasi minsan may tumawag sa akin. December ba yun nun? Nireport ko yan sa page. Tawag ng tawag. Tapos nung tinawagan ko siyang number, hindi na siya sumasagot.
Hindi na sumasagot, eh, mali na siya.
Ay, nireport ko sa ano nyo, sa page.
Buwan talaga si Willow. Dami na yan.
Sabi ko si Jericho ang nakalagay dito eh.
Ah, Jericho na ano, resibo.
Sabi ko.
Wala naman yun, ma'am. Okay naman yun.
Okay yan.
Pangalan ko ma'am, sa Manuel po.
Manuel.
Ah, Manuel. Okay.
Thank you po.
Tara guys. Smiling, shining, no looking.
Nang video na, boss?
Oh. Oh, pala sa pangalan.
Uli na. Tao po. Ma'am Bernabe Gomez.
Good. Good is good.
Ma'am Bernabe.
Bernabe.
Bernabe Gomez. Kailan ba ang ating pag-ibig ngayong oh, di mo.
Grabe, chill lang oh. Da. Ma'am Bernabe Gomez.
Maganda boss. Patay video, patay video. Patay video.
Ayun guys, tuloy-tuloy pa rin tayo. Stay tuned in lang at tuloy-tuloy pa rin tayong mag-iikot sa ating mga magigiting na clients.
Dito kami ngayon sa transmitter, guys.
Ayan.
Mahal. Mahal maganda.
Sa mga solid followers ko dyan, na na-post ko na, please, bigay niyo po, ay i-PM niyo po sa akin yung GCash niyo.
Ay!
Yung sa mga solid followers lang yung mga na ano ko na,
Do, mag-send ka ng Gcash do.
na-post ko na.
Mamimigay na si Manuel Arilla, oh.
Okay. Please, PM me your GCash account. Thank you guys, thank you. Maghihintay ako. Ayan guys, nag-install ang mga kasama nating installer. Ayan, tingnan nyo, umakyat na si Doraemon sa may kable. Yun. Galing-galing ng mga installer natin guys, oh. Ayan guys, sa mga hindi pa naka-follow, follow na kayo guys. Tsaka gusto niyo magpa-shoutout, pwede niyo i-type dyan sa ano, sa comment box ang pangalan ng gusto niyo i-shoutout. Tsaka gusto magpasuporta guys, gusto niyo magpasuporta kasi gusto niyo lumaki yung bahay niyo, comment lang kayo dyan sa ano, sa comment box ng Count Me In.
Target locked.
Yan guys, so hanggang dito muna ang vlog natin. See you sa next vlog. Tsaka happy Valentine's sa lahat guys. Okay, happy Valentine's mga tugkalo.
Ulol!
<laughs> Okay guys, thank you.